Araling Panlipunan Ikatlong Baitang. Pamamahala bilang pagtugon sa pangangailangan ng mga mamamayan. Mga layunin. Sa pagtatapos ng aralin, ikaw ay inaasahang: Una, matatalakay ang mga paglilingkod ng pamahalaan bilang pagtugon sa pangangailangang pangkalusugan, pang-edukasyon, at pangkabuhayan ng mga mamamayan. Pangalawa, maipaliliwanag ang dahilan ng paglilingkod ng pamahalaang panlalawigan sa mga mamamayan dito. Pangatlo, matutukoy ang iba-ibang paraan ng pakikiisa sa mga proyekto ng pamahalaang panlalawigan. At pang-apat, mapahahalagahan kung bakit dapat paglingkuran ng pamahalaan ang mga mamamayan. Dapat paglingkuran ng pamahalaan ang mga tao dahil nagmumula sa taong bayan ang lahat ng awtoridad at kapangyarihan ng pamahalaan. Nagbabayad din ng malaking buwis ang taong bayan. Ito ay perang dapat gamitin ng pamahalaan upang paunlarin ang buong bansa. Kung walang mamamayan, walang pamahalaan. Ano-ano ang mga ginagawa ng ating pamahalaan upang mapaligaya at mapabuti ang kalagayan ng mga mamamayang Pilipino? Mga paglilingkod ng pamahalaan bilang pagtugon sa pangangailangan ng mga mamamayan. Nagbibigay ng maraming serbisyo sa mga mamamayang Pilipino ang ating pamahalaan. Kabilang ito sa mga tungkuling dapat gampanan ng pamahalaan. Alamin natin ang iba't ibang paglilingkod na ginagawa ng ating pamahalaan. Pangkatahimikan at pangkaayusang paglilingkod ng pamahalaan. Nais ng bawat mamamayan na magkaroon ng maayos at tahimik na pamayanan. Kailangan natin ng katahimikan at kaayusan sa paghahanap buhay. Ito ay kailangan din natin sa paglilibang at pamamasyal. Higit sa lahat, kailangan natin ito kung tayo ay nasa sariling tahanan. Magagampanan natin ng maayos ang ating pang-araw-araw na gawain kung tahimik ang ating paligid. Madaling uunlad ang isang tahimik at maayos na pamayanan. Sa pamamagitan ng paglilingkod na pangkatahimikan ay sinisikap ng pamahalaan na pangalagaan ang buhay at ari-arian ng bawat mamamayan. Ang ilan sa mga tagapangalaga ng katahimikan at kaayusan sa pamayanan ay ang mga pulis na humuhuli sa mga lumalabag sa mga batas ng pamayanan. Ang mga pulis ay tumutulong din upang maging maayos ang trapiko. Ang mga barangay tanod ay tumutulong naman sa pagtiyak sa katahimikan sa pamayanan. Ang buhay at ari-arian ng mga mamamayan ay inililigtas ng mga bumbero kung may sunog. Pinapayuhan din nila ang mga mamamayan kung paano makaiiwas sa sunog.
Pang-edukasyong paglilingkod ng pamahalaan. Ang karunungan ay mahalagang bahagi ng ating buhay. Ang gawain ay magiging madali kung ang mamamayan ay may sapat na kaalaman. Matutulungan niya ang kanyang sarili at pamilya. Siya ay magiging isang kapaki-pakinabang na mamamayan. Nangangailangan ang pamahalaan ng marurunong na mamamayan upang mapaunlad ang bayan. Dahil dito, iba-ibang ahensyang pang-edukasyon ang itinatag ng pamahalaan bilang pagkilala sa karapatang makapag-aral ng mga mamamayan. Sa mga paaralang pampubliko, walang bayad ang pag-aaral sa mababa at mataas na paaralan. Nais ng ating pamahalaan na maging marunong ang mga mamamayan. Sa paaralan natututuhan ang pagbasa, pagsulat, at pagbilang. Natututuhan din ang wastong pag-uugali at pagiging mabuting mamamayan. Nagtatag din ng pamahalaan ng mga kolehiyo sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Iba't ibang kurso ang napag-aaralan dito tulad ng medisina, abogasya, komersyo, pagtuturo, sining, agham, at iba pa. Nagiging matatag ang kinabukasan ng mga taong nakapag-aral ng kolehiyo. Ang pamahalaan ay nagbibigay ng edukasyong di formal sa mga taong di nakapagpatuloy ng pag-aaral. Dito natututo ng mga kaalamang tulad ng pagkukulot at paggawa ng mga sirang sasakyan. Walang bayad ang pag-aaral dito. Ginagawa ang pagsasanay sa mga paaralan ng pamahalaan sa pamayanan. Pangkalusugang paglilingkod ng pamahalaan. Ang kalusugan ay dapat nating pahalagahan at pangalagaan. Ito ay kailangan natin upang tayo ay maging masaya at makagawa ng ating pang-araw-araw na gawain. Dahil malaking halaga ang pambayad sa manggagamot at pambili ng gamot, ang pamahalaan ay nagbibigay ng libreng serbisyo sa panggagamot sa mga barangay, lungsod, at bayan. Para sa may malulubhang karamdaman, may mga ospital sa malalaking bayan at kabisera ng bawat lalawigan na handang maglingkod sa mga mamamayan. Matatagpuan sa Metro Manila ang malalaking pampublikong ospital tulad ng Philippine General Hospital, Jose R. Reyes Memorial Medical Center, at Philippine Orthopedic Center. Isang ospital na naglilingkod sa mga may maselang karamdaman sa puso ang Philippine Heart Center. Itinatag naman ang Lung Center of the Philippines para sa mga may maselang karamdaman sa baga. Panlipunang paglilingkod ng pamahalaan. Nagbibigay ng serbisyo ang ating pamahalaan upang malutas ang mga suliraning panlipunan. Kabilang dito ang suliranin ng mahihirap at naaping mamamayan, mga taong walang hanap buhay at mga biktima ng kalamidad. Sa pamamagitan ng kagawaran ng kagalingang panlipunan at pagpapaunlad, nakapagsasagawa ng mga gawain upang magkaroon ng maayos at maginhawang pamumuhay ang mga mahihirap at nangangailangan.
Paglilingkod ng pamahalaan sa panahon ng kalamidad. Sinisiguro naman ng N D R R M C o National Disaster Risk Reduction and Management Council na mapaghandaan ng mga pamahalaang lokal ang mga kalamidad na maaaring tumama sa kanilang pook. Tungkulin nito na maproteksyonan ang mga mamamayan laban sa mga sakuna at iba pang uri ng kalamidad. Pinangungunahan ng N D R R M C ang pangangalap ng impormasyon at pangangasiwa sa paghahatid ng tulong mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan kapag may kalamidad na tumatama sa bansa. Bago pa man dumating ang mga bagyo, pinaghahanda na ng ahensyang ito ang mga probinsya at lungsod na maaaring makaranas ng matinding epekto ng bagyo. Ito rin ang ahensya ng pamahalaan na nangangasiwa sa pagpapatupad ng mga earthquake drill at fire drill sa mga paaralan at opisina. May malapit na ugnayan ng N D R R M C sa mga barangay, lungsod, at lalawigan upang lalong maiwasan ang pagkawala ng buhay at mabawasan ang pinsala sa mga ari-arian. Subukin natin. Sagutin ang sumusunod na tanong. Kanino nagmumula ang kapangyarihan ng pamahalaan? Sagot, mga tao o mamamayan. Ano ang tawag sa perang ibinabayad ng mga tao sa pamahalaan at dapat gamitin sa pag-unlad ng buong bansa? Sagot, buwis. Anong uri ng paglilingkod ang ibinibigay ng mga pulis at bumbero? Sagot, pangkatahimikan at pangkaligtasan. Saang lugar o rehiyon matatagpuan ang maraming malalaking pampublikong ospital? Sagot, Metro Manila. Anong uri ng edukasyon ang iniaalok ng pamahalaan sa mga hindi nakapagpatuloy ng pag-aaral sa kolehiyo? Sagot, edukasyong di formal. Isaisip natin. Narito ang mga dapat tandaan tungkol sa mga paglilingkod ng pamahalaan sa mga mamamayan. May kaugnayan sa katahimikan, kapayapaan, kaligtasan, at edukasyon ang ilang paglilingkod na ibinibigay ng pamahalaan. Mahalaga ang paglilingkod ng pamahalaan upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga mamamayan. Dapat pagsilbihan at paglingkuran ng pamahalaan ang bawat mamamayan. Nagbabayad ng buwis ang taong bayan upang gamitin ito ng pamahalaan sa pagpapaunlad ng bansa.